Naman eh.
Sige, sige.
Tayo, wala naman tayo allowance dito.
Tanungin mo si Risa Hontiveros.
Tayo, basic pay lang eh. Ay, oo nga.
Tanungin mo si Risa Hontiveros.
Sino pa ang tatanungin natin?
O, kasi si Risa Hontiveros po ay isa sa mga pumirma ng BICAM. Yes, noong 2024 ha. Hello?
Sino-sino pa yan?
Opo. Ito ho mga kapatid, ang mga habang tayo nakaantabay dito, pag hindi ito okay as Dims, no problem, sabihin mo lang sa amin kasi gusto kong ibuhos itong sama ng loob.
Oo, no problema. Sige, ibuhos mo.
itong isyong ito tungkol dito sa PhilHealth eh. Ito ho yung mga nag-aproba, mga kapatid, ng BICAM report ng GAA 2024 kung saan nakalagay nga yung provision na pinapayagan daw po na kunin ang sinasabing excess fund ng PhilHealth at ilang pang GOCCs gaya po ng PDIC. Nakakatawa nga ito eh, nung, if you recall eh, sa ating pong ginawang mga episode ng Think About It, di ho ba? Nung sila po ay, kumbaga, binabakbakan na dito, eh di nagpa-imbestiga sila sa PhilHealth, tama? Abay silang lahat ay galit. Silang lahat ay bagay, nanggagalaiti. Ha? Nanggagalaiti sila. At sinasabi na, bakit daw pinakialaman, etc. Hello? Eh kayo nag-aproba eh. Alam niyo ho, talagang mga taong ito. Tingin talaga sa mga Pilipino, tanga eh.
Anak ka ng pu!
Di ba? Tingin talaga ho sa atin, kayang-kaya tayong lokohin, di po ba?
Anak ka ng pu!
Ito lang po ah. Opo.